Maluwalhating araw sa inyo lahat, mga kaibigan. Na-try nyo na ba magbaon sa trabaho ng itong nilagang patatas, mga kaibigan? Ano? Ito pala ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark ang nagtitipid na manggagawa sa Pinas. At pakupal-kupal lang nga tayo sa trabaho, kaya mababa lang din ang sahod natin, mga kaibigan. Kaya kailangan nating magtipid. Tara, samahan nyo lang kumain, mga kaibigan. Patatas na nilaga. Masarap na siya, mga kaibigan, pero para lalong mas maging masarap, lagyan natin ng bagoong. Yan. Ang the best na pampalasa dyan, mga kaibigan. 30 pesos lang ang gastos natin dito, mga kaibigan. No? 160 kasi yung kilo ng ano ngayon, patatas. Ilang gramo lang yung binili ko, no? Sabi ko, sa 30 pesos lang. At ito. Mas tipid na ito, mga kaibigan, kumpara bibili tayo sa eatery ng mga pork chop dyan, bulalo. Healthy pa ito, mga kaibigan. Malakas na, mga kaibigan, at ang lambot ng pagkakalaga ko ng patatas. Patatas lover kasi ako, mga kaibigan. Pag sa mga ano naman, mga Jollibee, Jollibee, McDo na yan, paborito ko din kay order is yung fries. The best, mga kaibigan, isawsaw siya sa bagoong. Pagka yung pobre kagaya ko, mga kaibigan, sanay yan sa bagoong lang. Pampaano to, mga kaibigan, pampahitik ng mga muscle. The best. Malasang malasa. Patatas lang, mga kaibigan, solved na. Solved na sa ating tanghalian. Cycle meeting pala natin ngayon, mga kaibigan. No? Sa mga inte, pagka ganito, mga kaibigan, unang Lunes ng buwan, nagmi-meeting yan kagaya namin para magplano. Yummy. The best, mga kaibigan. Dalawang buo lang to, mga kaibigan. 30 pesos. Pero dito pa lang nga sa patatas, siguro solve na tayo. Kaya konti na lang yung dinala kong kanin, no. Kasi dito pa lang nga sa dalawa, busog na tayo.
Simula naman ng buwan mga kaibigan. Panibagong panibala ang buwan. Ang bilis ng panahon. Sunod nito, baka mamamalayan natin December na naman. At papalapit na ng papalapit ang ano mga kaibigan, ang summer. Taglakas na ng mga hardware items ngayon mga kaibigan, electrical materials and supplies, no. Eh, yung items namin mga kaibigan bilang isang ahente, papalakas na yun mga kaibigan. Kaya maganda ang bintahan natin ngayon yan. Kaya dapat pag-igahan natin ang plano. Ano? Salamat pala mga kaibigan sa mga solid supporters natin dyan. Mga loyal supporters, no? Lalo na mga kababayan ko dito sa Bicol, relatives and friends na laging nakasuporta sa atin. Maraming salamat. Dami, oh. Try nyo din to mga kaibigan kung hindi nyo pa ito na-try. Masarap talaga, legit mga kaibigan. Simple lang na ulam, no? Pero the best. At higit sa lahat, nakatipid tayo. At sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark. At lagi tayong nagpapaalala na lagi lang tayo magtitipid dito sa Pilipinas, lalo na't mahal na mga bilihin. At siyempre, mababa lang din ang sahod natin, mga ordinaryong manggagawa, kaya gaya ko, no? Kaya kailangan talaga magtipid para hindi tayo mababaon sa utang. Hanggang sa muli, paalam! Mabuhay lahat ng manggagawa sa Pinas. Ingat!